Ang isang atleta ay isang ordinaryong tao din lamang, ngunit pinagkakalooban ng walang hanggang pagnanasa na maging pinaka sa pinakamagagaling hanggang sa makamit nito ang kadakilaan. Wag na wag mong hahayaang manahan sa pagitan ng iyong mga tenga ang pinakamalala mong kaaway. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang kinilala sa larangan ng pabilisan. Nagsikap, nagtiyaga at nag-alay ng dedikasyong mangibabaw sa lahat. Ngunit sa kasagsagan ng tagumpay ay marami ang nagbubulag-bulagan sapagkat ayaw nilang kilalanin ang kagalingan, sa halip ay humahanap ng mga bato para maipukol dito. Ang kwento ng mga pagsisikap, tagumpay at hinagpis ni Mona Solaiman o yung tinaguriang Barefoot Wonders, ang pinakamatuling mananakbo.